Hayaan mong mabingi sila sa katahimikan ng pagkawala mo because the best response to disrespect is disappearance. Hindi na kailangan ng explanation. The moment na nawalan ka ng value sa mata ng tao, that's a cue to walk away. Bakit ka magstay sa isang lugar na hindi ka na tinitingnan ng may respeto? Because respect is the minimum. Kapag wala nun, lahat ng pagmamahal mo at effort mo, mababaliwala lang. Kaya imbis na makipagtalo ka at i-prove mo yung worth mo, you better choose silence. Kasi yung silence ng pagkawala mo, it means tinanggalan mo sila ng access sa buhay mo. When your presence is no longer valued, then pack up. Hindi ka laruan na pwede nilang kunin at itapon kung kailan nila gusto. Mahalaga ka at importante ka. Kaya once they forget your worth, give them the gift of your absence. At isa pa, huwag ka manghihinayang sa isang connection na meant talaga para mag-end. Kaya sinulat ko dito, minsan pala, yung mga bagay na hindi natin nakuha, sila pala yung mismong nagligtas sa atin. Minsan, yung akala mong sayang, yun pala ang dahilan kung bakit nakaligtas ka sa mas masakit, mas mabigat, at mas nakakalunod na katotohanan. Maybe some rejections are really protection in disguise. Kaya kahit hindi ko pa lubos maintindihan lahat ngayon, I'm slowly learning at peace. Because maybe they were never meant to save me, but to spare me.